Oh, ano nangyari sa'yo?
Unti lang kasi ng followers ko sa TikTok. Tapos di pa ako marunong gumawa ng slime.
E di tuturuan na lang kita.
Tara, sige!
Game?
Game!
Game! Charan! <laughs> Charan! Ayan, ang marunong, first time mo bang gumawa ng ano, ng slime?
Opo.
O, first time, o, tuturuan kita. Kailangan natin ng glue.
Glue.
Glue. Tapos, activator. Dito ka. Activator. At glow in the dark. Umiilaw to sa dilim.
Okay.
So, ano una natin gagawin? Buksan mo to. Tapos, buhos mo dyan sa ano. O, di ba hindi mo mabuksan? <laughs> Ayan. Buhos ka ng konti lang dito. Dito sa ano. Sige. Sige pa. Sige pa. Sige pa.
Ah,
O, tama na. Tama na yan. Ano susunod natin gagawin dyan?
uh,
Lagyan natin ng activator na konting-konti lang. Mga tatlong patak. Tatlong patak. One, two, three. Sige, konti pa. Okay na yan. Ang ang gagawin mo dyan, hahaluin mo ng dalawang kamay mo yan.
haluin?
Hmm, go. Hanggang sa mabuo-buo. Ano nangyari? Anong nararamdaman mo? <laughs>
Wow, ang lagkit!
Malagkit talaga yung sa simula, pero kailangan mo siyang stretch-stretch para talagang mabuo yung slime na ginagawa natin.
Parang ganito, Kuya Enzo.
Oo, ganyan lang talaga yan. At tiyaga-tiyaga lang sa paggagawa ng slime.
Ah, ganun lang pala.
Uh, anong pakiramdam pag gumagawa ng slime?
Fluffy.
Fluffy? Malagkit?
Fluffy yung glue.
Malagkit pa yan.
Parang fluffy eh.
Darating mamaya si Lolo eh. Hmm.
Ang sarap pala gumawa ng slime.
O di ba madali lang? Stretch-stretch mo lang yan. Tapos halu-haluin mo hanggang sa mabuo yung slime.
Parang ganito, Kuya Enzo.
Oo.
Uy, Lolo, nandyan ka pala.
Hindi, multo ko.
Talaga, Lolo. Ba't ka po nandito, Lolo?
Pinapanood ko kasi si Rio na gumawa ng slime.
Talaga, Lolo? Magaling na ako, no?
Oo nga eh. Asan ba si Troy dyan?
Nako, Lolo, nasa girlfriend niya.
Yan talaga si Troy dyan. Ikaw ba may girlfriend ka na?
Wala po. Crush lang.
Anong pangalan ng crush mo?
Secret, hi crush, kung nanonood ka.
Uy, sana all.
Sana all nga.
Ayun na, Kuya Enzo, tapos na. Ano naman yung sunod natin gagawin?
Lalagyan na natin yan ng glow-in-the-dark na paint.
Oo nga.
Ito na, Kuya Enzo, binubuksan ko na.
Hindi mo naman mabuksan eh. Wait lang, tutulungan kita. Itataktak natin yan sa nagawa nating slime.
Parang itaktak mo.
Oo, itaktak mo.
Parang ganito, itaktak mo.
Itaktak mo.
Itak, itak, itaktak mo.
Itak-itak. Itaktak mo.
Ayan, nakataktak na. Ngayon naman ay hahalu-haluin natin yung pinaka glow in the dark sa slime para maghalo na to. Okay na yan. Pwede mo na ipakita sa kanila.
Madali lang pala gumawa ng slime.
Game!
Tignan kaya natin kung liliwanag to sa dilim. See us in part two.